Ang pagkamatay ni Barbie Hsu sanhi ng influenza virus sa Japan naging usap-usapan. Ang bansang Japan ay nakakaranas ng nationwide outbreak na mahigit 317,000 ang naitalang nahawaan sa buwan lamang ng December 2024. Triple ang taas kumpara nung isang taon na nasa higit 100,000 lamang ang naitalang kaso. Ang outbreak ay nagresulta sa dami ng nahospital at maging sa mga nasawi, kabilang na nga ang pagkamatay ng Taiwanese superstar na si Barbie Hsu dahil sa komplikasyon na dulot ng trangkaso. Ang sitwasyon sa Japan ay mailalarawan bilang isang krisis ng mga eksperto sa medisina sapagkat maraming hospital na nagpupumilit na makayanan ang pagdagsa ng mga pasyente. At ayon rin sa Japan's National Institute of Infectious Disease, naitala nila ang 9.5 milyon na kaso ng flu simula noong September 2, 2024 hanggang January 31, 2025. Kilala ang Japan sa isa sa pinakamayamang bansa na may mga magagandang pasilidad at kagamitan sa ospital, pati na rin mga magagaling na medical staff. Subalit maraming hospital sa Japan ang halos hindi na makatanggap ng mga pasyente dahil sa sobrang puno na nito na pati mga medical staff ay nagkukulang na rin dahil nahawaan na rin ng flu, kaya hindi makapagtrabaho, pati mga medical supplies ay nagkukulang na rin. Dagdag pa riyan, hindi lamang sa tao tumama ang flu, pati na rin sa mga hayop. Inatake rin ang Japan ng avian flu o bird flu kung saan tinatansyang 5 milyong mga manok at ibon ang naitalang kaso. Kung ganito pala ang sitwasyon ng Japan, bakit hindi nila sinara ang borders para sa mga turista? Ang Japan ay patuloy na tumatanggap ng mga turista sa kabila ng kasalukuyang pagkalat ng flu. Ito ay dahil sa iba't ibang dahilan. Una, ang bansa ay nagpapatupad ng mga hakbang upang mapababa ang pagkalat ng virus, tulad na lamang ng pag-check ng temperature, pagsuot ng face mask at mga hand sanitizer sa bawat istasyon. Pangalawa, ang industriya ng turismo sa Japan ay isang mahalagang kontributor sa ekonomiya nito at ang paghihigpit sa paglalakbay ay maaaring magkaroon ng epekto sa ekonomiya. Maraming mga dayuhan ang dumadayo sa Japan, lalo na tuwing winter. Ang Chinese New Year ay natataon sa winter sa Japan, kaya naisipan ng ibang Chinese na dumayo sa Japan upang magbakasyon at makaranas ng ibang klase ng kapaligiran. Ang Japan ang isa sa paboritong destinasyon ng mga turista sa buong mundo. Ito ay dahil sa ganda at malinis na kapaligiran nito. Mayaman din sa kultura ang Japan at maraming masasarap na pagkain. Marahil ang pamilya ni Barbie ay hindi alam ang lala ng kondisyon ng flu outbreak sa Japan, lalo't hindi naman ito masyadong tinutukan ng mundo at bawat bansa ay may kanya-kanyang isyu na inaatupag. Ayon sa balita, si Barbie ay may sintomas na ng ubo nang umalis sila papuntang Japan noong January 29 at sa kasamaang palad lumala ang kondisyon niya nung nakarating sila sa Japan. February 2 nang bawian ng buhay si Barbie at sa Japan na rin siya na-cremate. Nakakalungkot lamang na ang masayang bakasyon sana ay nauwi sa hindi inaasahang trahedya.